Yung magnanais ka pang pumunta doon. Bawal sa graduation ko ang mga bobo. Hindi ka ba nakakahalata na halos lahat ng pamilya natin in-invite ko? Ikaw lang ang hindi. Huwag kang manhid.
Okay, pasensya ka na.
Ayan, dapat alam mo. Alam mo, matuto kang lumugar.
Hoy, Jean, ano ba ginagawa mo diyan?
Wala, nakatambay, papahangin. Bakit?
Abot mo nga to kay John Ray. Narinig ko si kanina, kailangan daw niya ng pera pang thesis, pang ambag.
Pera na naman? Eh di ba kakabigay mo lang doon nung isang araw ng pan-tuition niya?
Okay lang yun, kailangan kasi. Basta ibigay mo, huwag mo sasabihin ako nagbigay na, ha?
O siya, sige, bibigay ko mamaya.
Sige.
Papahangin lang ako.
Uy, Jean, bigay mo to kay John Ray, ha?
O ano to, ate?
Sapatos. Kita ko kasi yung ginagamit niyang sapatos, luma na at sira na. Nakanganga na nga eh.
Ate eh, kakabigay mo lang doon ng isa ah. Kakabigay mo lang ng pera doon. Ikaw talaga, puro ka na lang gastos dyan sa kapatid mo. Masyado mong ini-spoiled.
Okay lang yun, nag-aaral eh.
Binilhan mo na nga ng bag, binilhan mo pa ng damit, binibigyan mo pa ng pera. O may natitira pa ba sa'yo?
Basta, ibigay mo na lang to kay John Ray, ha? Huwag mo sasabihin ako nagbigay.
Okay, sige.
Ate! Ano ba, ate? Ang swerte ng teacher ko sa akin.
Bakit naman?
Kasi may pambato sila sa mga quiz bee, tapos may with highest honor siyang estudyante.
At sino naman yon?
Sino pa ba? Eh di nasa harap mo.
Ha? Congrats! Manang-mana ka talaga sa ate mo. Napakatalino! Hmm?
Alam mo, te, ang dami-dami kong kaibigan. Alam mo kung bakit? Kasi sa akin lang sila naasa. Kasi mga pulpul yung mga yun eh.
Yan na naman siya, nagyayabang na naman.
Ate, bakit hindi ko ipagyayabang yung gantong talino?
Ikaw talaga. Pero si ate proud na proud sa'yo.
Talaga lang. Bakit hindi ka pa magiging proud sa akin eh? Napakatalino ng kapatid mo.
Oh, siya, sige. Ako yung order na sa Shopee ng dress para naman makasama ko sa graduation mo. Hindi hindi ako pwede mawala dyan eh.
Sige te, una na ako. Papasok na, papahinga ko yung utak ko.
Yapang talaga nito. Sige na.
Tita. Opo, tita, si John Ray po ito. Tita, aasahan ko po kayo sa graduation ko, ha. Pati po, tita, sina tito, invite niyo po. Sabihan niyo po, para na po makita kung gaano karami sasabit po sa akin. Opo. Sige po. Para harap-harapan po na makita nila yung mga medal ko. Tita, with the highest honor po ako. Sige po, tita. Opo, maya na lang po ulit.
Uy, Toy, pwede ba akong sumama sa graduation mo kahit tagapalakpak mo lang?
Ha? Bakit? Ang lakas ng loob mo para sabihin sa akin yan. Mag-request ka na lang ng iba, hindi kita pagbibigyan dyan, ate.
Papalakpak lang naman ako sa'yo kasi proud na proud ako sa'yo, Toy.
Ano sasabihin ng mga kaklase ko? Imbis na hangaan ako nila, baka pagtawanan pa eh. Alam mo bakit?
Bakit naman?
Kasi ang bobo-bobo mo. Pag pumunta ka ron, sisirain mo yung araw kung saan dapat ako'y masaya.
Grabe ka naman. Proud na proud lang talaga ako sa'yo.
Oh, proud ka na. Oh, gayahin mo na lang ako kasi matalino ako. Hindi yung magnanais ka pang pumunta doon. Bawal sa graduation ko ang mga bobo. Hindi ka ba nakakahalata na halos lahat ng pamilya natin in-invite ko? Ikaw lang ang hindi. Huwag kang manhid.
Okay, pasensya ka na.
Ayan, dapat alam mo. Alam mo, matuto kang lumugar. Ha?
Magugustuhan ko yata ni ate. Ganda ng dress.
Oh, Jean, busy-busy ka dyan.
Oh, ate, tamang-tama. Ako'y nabili sa Shopee ng dress natin. Umorder ka na, pumili ka.
Hindi na, hindi ako pinayagan ni John Ray na sumama sa graduation niya.
Anong hindi pinayagan? Bakit naman daw?
Ay, nahihiya daw kasi siya kasi ayaw niyang makita ng mga klase niya na may kapatid siyang mahina ang utak.
Anong mahina ang utak? Ang kapal naman ng mukha sabihin yun ni John Ray sa'yo. Napakawalang galang.
Ay, wala tayong magagawa eh. Ayaw niya.
Anong ayaw-ayaw? Ikaw ang panganay, ba't ikaw ang mawawala sa graduation niya? Ikaw ang ate namin. Ay nako ate, hindi pwedeng ganyan. Ako ang kakausap doon. Kakasura.
Sino pa kayang maimbita?
Hoy, John Ray! Anong nabalitaan ko na pinagsasabi mo kay ate, ha?
Kasi dapat lang sa kanya. Bobo siya ate, hindi mo siya katulad.
Anong hindi ka tulad, ha? John Ray, ganun ka ba pinalaki?
Hindi mo alam ang lahat ng sakripisyong binigay sa'yo ni ate. Wala kang kaalam-alam. Bakit? Alam mo ba na mga sapatos at damit mo ay galing sa kanya? Pinaghirapan niya yon. Pinagpuyatan niya. Nag-OT siya sa trabaho para lang mabili yon. Ni hindi niya pinapasabi sa akin na galing sa kanya yun eh. Kasi nahihiya siya sa'yo. Kasi wala siyang mukhang maiharap sa'yo kasi ang tingin mo nga sa kanya ay bobo! Sa tingin mo tama lahat ng pinagsasabi mo, John Ray? Ha? Sa tingin mo tama yon? Nasabihan ng panganay nating kapatid na bobo?
Hindi.
O hindi naman pala eh. John Ray, matalino ka nga pero napakayabang mo. Hindi kita pinalaking ganyan. Hindi ka namin pinalaking ganyan. Kung ako sa'yo, mag-sorry ka kay ate. Mag-sorry ka doon. Baguhin mo na yung ugali mo ha. Lakad na! Mag-sorry ka kay ate. Saan ba to? Sakit sa ulo.
Ate, pwede ko ba maistorbo?
Sige yun, ano ba yun dyan, Ray?
Ate, makikiusap sana ako sa'yo.
Na?
Na sana huwag kang mawawala sa graduation ko. Na sana ikaw mismo magsasabit sa akin ng mga medalya ko.
Talaga ba?
Oo, ate. Para malaman ng maraming tao na meron akong ate na katulad mo na dapat ipagmalaki. At ate, humihingi sana ako ng sorry dahil sa mga nasabi ko sa'yo kanina.
Okay lang yun. Ano ka ba? Kapatid kita eh. Sobrang proud nga ako sa lahat ng achievements mo. Pagpatuloy mo lang yan ha.
Ate, pasensya na talaga ha.
Wala yun. Okay lang yun. Kapatid tayo eh.
Pangako ate, hindi ko na uulitin.
Promise yan ha. Cheers!